Ayun na nga guys, nandito ako sa kay Steffi. Ah, Steffi? Na? Eh, Steffi. Magnanani daw ako kay Steffi. Ah, thirty days. Mm. Mm. Yan siya oh. Mm. Ayun na nga. Ginulyat ko siya. Ayaw niyang, sabi ni ano amo, fifteen minutes. Aba, ten minutes. Wala pang ten. Ayaw niya nang lumakad. Ano lang siya. two minutes naglakad. three. Malungkot siya. Wala yung kanyang mga amo. Steffi? Steffi? <laughs> Ngayon, unang gabi namin magsasama dito. Unang gabi namin magsama. Tapos, pagdating ko kanina, seven thirty. Ay, hindi, seven fifteen. So, ginulyat ko siya. Ayaw niyang lumakad. Umihi lang naman sa labas. So, ngayon guys, dahil ako hindi pa inaantok, maaga pa. Ayan. Ayan siya. Steffi? You sleep here? Ha? You sleep here. And then tomorrow? Ay, inaantok na siya. Ayaw niya pang matulog. Bukas, igugulyat ko ulit siya ng seven, ah, fifteen minutes bago ako pupunta sa trabaho ko. So, ayun na nga guys. Alam mo talaga niyan. Diyan ako matutulog. So, Steffi. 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 Steffi? Sleep na. Ay, nantok na siya talaga. Sleep na. Go to your room and sleep. Okay? Huwag kang maingay. Siya lang kausap ko dito. Amoy aso na ako. Malinis man siya, tsaka yung amoy niya. Hindi naman aso. Eh, Steffi, sleep na. Mm. Hmm? Hindi ka naligo. Pero hindi kita paliliguan dahil takot ako. You go down? Go down. Yeah? Ayan siya.
Oy. Oy, oy. Oy, oy. Okay, go down now. Mm. Ay, ako, amoy aso. Hmm, hindi naman siya mabaho. Ay! Steffi, what did you do to my love? Nice, Steffi. You go out. Goodbye. Goodbye now. <laughs> Okay. Go to your room. Come. Come here. I open the door for you. Iji sudah, Steffi. Steffi. Bakit? Iji sudah. Iji sudah, Steffi. Come here. Come. Sudah. Uy. You go there. Ay, itong aso na to. Steffi, come here. <clears throat> Ayan guys, igugulyat ko muna si Steffi. Ang oras ngayon ay eight twenty.